Sa mundo ng pelikulang Pilipino, isa sa mga matitinding pangalan ng aksyon ay si Anthony Alonzo. Isang aktor na kilala sa kanyang tapang, karisma, at kakaibang husay sa pagganap. Mula dekada setenta hanggang dekada nobenta, tumatak siya bilang isa sa mga haligi ng aksyon. Ipinakita ni Anthony Alonzo ang kanyang walang kapantay na dedikasyon sa sining ng pag-arte. Hindi lamang siya isang bituin sa pelikula, isa siyang simbolo ng determinasyon, dangal, at pagmamahal sa bayan. Balikan natin ang mga makasaysayang pelikula at ang makulay na karera ng isang tunay na alamat ng aksyon, si Anthony Alonzo. Muntinlupa nineteen fifty-eight, nineteen seventy-four, Tatlong Kasalanan, nineteen seventy-six, Susan Kelly, Edad twenty, nineteen seventy-seven, Hindi Sa'yo ang Mundo, Baby Porcuna, nineteen seventy-eight, Dakpin si Junior Bombay, nineteen seventy-nine, Reyna ng Pitong Gatang, nineteen eighty, Death Row, nineteen eighty-one, Bangkusay Tondo nineteen fifty, nineteen eighty-one, Tutoy Scarface, nineteen eighty-one, Kamlon, nineteen eighty-one, Dakpin si Pusa, nineteen eighty-one, Hanapin si Jake Romano, nineteen eighty-one, Iligpit Pepe Magtanggol, nineteen eighty-one, Assault Squad Scorpio, nineteen eighty-two, Pretty Boy Charlie, nineteen eighty-two, The Red Barrets, nineteen eighty-two, Bambang, nineteen eighty-two, Bago Kumalat ang Kamandag, nineteen eighty-three, Ang Paghihiganti ni David Bordado, nineteen eighty-three, The Fighting Mayor, nineteen eighty-three, Target Batang Sindikato, nineteen eighty-three, Sino si Baby Salonga, nineteen eighty-three, W is War, nineteen eighty-three, Diegong Bayong, nineteen eighty-four, Street Warrior, nineteen eighty-five, Mad Warrior, nineteen eighty-five, The Moises Padilla Story, nineteen eighty-five, Junior Buwang, nineteen eighty-five, Jailbreak nineteen fifty-eight, nineteen eighty-six. Anak Badjao, nineteen eighty-seven. Dugo ng Pusakal, nineteen eighty-eight. Soldier Terminators, nineteen eighty-eight. The Trident Force, nineteen eighty-eight. Hulihin si Boy Amores, nineteen ninety. Irampa si Mediavillo, nineteen ninety. Jabidah Massacre, nineteen ninety. Tawilwil Gang, nineteen ninety-one. Diligin Man ng Dugo, nineteen ninety-three. Oplan Mindanao, nineteen ninety-four. Sergeant Amar Kamandag ng Dagat Dagatan, nineteen ninety-four. Matira ang Matibay, nineteen ninety-five. Iligpit si Bobby Ortega Markang Bungo two, nineteen ninety-five. Demolisyon Dayuhan sa Sariling Bayan, nineteen ninety-five. Costales, nineteen ninety-five. Tongits, nineteen ninety-six. Ang Mamatay ng Dahil Sa'yo, nineteen ninety-six. Sa bawat pelikulang ginawa ni Anthony Alonzo, nanatili ang kanyang imahe bilang isang matatag na mandirigma sa harap ng kamera. Isang artista na hindi lamang umaarte, kundi nagbibigay buhay sa mga kwento ng katapangan at katotohanan. Hanggang ngayon, patuloy na nabubuhay sa alaala ng mga manonood ang kanyang mga pelikula, mga karakter na nagbigay inspirasyon, at ang kanyang hindi matatawarang kontribusyon sa industriya ng pelikulang Pilipino. Ito ang alaala ng isang tunay na alamat ng aksyon. Anthony Alonzo.